Kung good vibes ang hanap mo, dito ka na sa sigurado. Mula sa mga istoryang nagbibigay ng inspirasyon hanggang sa mga kwentong may dalang solusyon. Mga balitang pampagaan ng pakiramdam at pampaganda ng araw. Hindi lang basta good news, kundi The Better News. Mula Lunes hanggang Biyernes, alauna ng tanghali sa D Z R H T V. Magandang araw, Pilipinas! Nasaang sulok ka man ng bansa, kasama ka sa aming misyon ay ibahagi ang good news. Sa programang hindi lang basta balita ang hatid, kundi mga kwentong puno ng pag-asa, inspirasyon at mahalagang kaalaman. Live sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating The Better News ngayong araw, National Choral Competition Music Awards handog ng N C C A sa Linggo ng Musikang Pilipino twenty twenty-five. Paglalagay ng internet sa mga paaralan sa bansa, mas pabibilisin ng DepEd at D I C T. Pinag-isang Emergency nine one one System ilulunsad sa tatlumpu't apat na lungsod sa buong bansa sa Agosto. Bagong ruta ng Office of the Vice President libreng sakay, inilunsad sa Eastern Visayas. National Housing Authority namahagi ng isang daang housing units sa mga I P sa Sultan Kudarat. Recyclables Mo, Palit Grocery Ko program nagpapatuloy sa Metro Manila. Pagtatalaga sa ikalimang Cebu Archbishop, pinangunahan ni Pope Leo the fourteenth. Kambal mula Ilocos Norte sa bayan nagtapos na summa cum laude sa U P D. Sa ating unang Better News ngayong araw, muling bibida sa entablado ang mayaman na himig at gininto ang tinig ng Pinoy sa paparating na linggo ng musikang Pilipino, isa sa mga espesyal na taunang handog ng National Commission for Culture and the Arts. At para sa taong ito, aarangkada rin ang kauna-unahang edisyon ng Koro, isang patimpalak kung saan maghaharap-harap ang pinakatalentadong choral groups mula sa iba't ibang sulok ng bansa. Ang The Better News na hatid ng N C C A, tinutukan ni Arnold Herrera.
The stage is set para muling bumida ang ginintuang tinig ng Pinoy sa inaabangang linggo ng musikang Pilipino, ang espesyal na taunang handog ng National Commission for Culture and the Arts o N C C A. At ngayong twenty twenty-five, uukit din sa kasaysayan ng N C C A ang pagbubukas ng libre at kauna-unahang edisyon ng kanilang National Choral Competition na pinamagatang Koro.
May mga performances, competitions, uh, iba't ibang forma. Pero ngayon, um, Higit na mas patitingkarin ang kumbaga parang lasa ng musikang Pilipino sa uh, iba't ibang region.
Kabilang sa mga finalist na magtatagisan sa Agosto mula sa Luzon, Bicol Voices Choral at Bicol University Choral. Mula sa Visayas, Colegio San Agustin, Bacolod Kalinaw Choral at Panag-uyon Adelante Singers. Ibabandera naman ng Flomolok Choristers at Umdigos Choral ang Mindanao Cluster. At hindi rin magpapahuli ang N C R Cluster na pangungunahan ng Adamson University Choral at Emilio Aguinaldo College Choral. Tampok din dito ang Sudi National Music Awards na kumikilala sa mga musikerong Pinoy mula sa iba't ibang henerasyon at genre na humakot ng mga parangal sa loob at labas ng bansa. Ilan nga sa mga kilalang awardees ay sina Asia's Songbird Regine Velasquez, ang folk pop band na Ben and Ben, P-Pop Kings S B nineteen at U S T Singers. Habang labing pitong composers naman ang paparangalan sa N C C A Composition Prize. Sa kanilang media tour, nag-alay din ng patikim ang twenty twenty-four Ani ng Dangal Awardee, Los Cantantes de Manila, sa mga lasa ng original Filipino music na dapat abangan sa Coro Finale sa August two. Kasama riyan ng O P M Classic na Para Sa Akin ni City
Hayaan na lang umibok ang puso mo, ang puso mo. Para sa akin, sa akin, tum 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 tum.
at ang Noypi ni ex-River Maya vocalist Bamboo. Umaasa ang N C C A na magsilbi silang daan upang mahanap ng mga musikerong Pinoy ang kanilang pwesto sa mundo ng sining.
Araw-araw, um, sanay tayo, kumakanta tayo, pero very seldom yung nabibigyan ng pagkakataon ang lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, N C R, na masabing ay araw ko ito kasi uh, ako ay nasa uh, musika.
Alinsunod sa Presidential Proclamation Number nine three three, nakalaan ng huling linggo ng Hulyo para sa Linggo ng Musikang Pilipino.
Siguro kulang nga yung isang linggo ano, upang i-remind sa bawat Filipino at lalo na sa mga kabataan, sa mga younger generation, na mayroong sariling musika ang Pilipinas at kailangan itong ma-highlight.
Kung ang usapin ay ang galing, kakayahan ng ating mga uh, singers, ng ating artists, walang pagdududa. In fact, may competition or wala, na, mai-invite sila eh. Nandyan yung platform internationally, kailangan lang talaga makilala sila. Kailangan siguro suporta, anumang klase ng suportang pwede nating ibigay sa ating mga um, artists.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Libreng wifi sa lahat ng mga pampublikong paaralan sa bansa. Iyan po ang ngayon ang isa sa mga pinagtutuunan ng pansin ng Department of Education, katuwang ang Department of Information and Communications Technology upang mapabilis pa lalo ang internet. Ayon sa kagawaran, malaking bagay ang programa upang maabot ang mga malalayo at disadvantaged na paaralan sa bansa at mapataas ang kalidad ng edukasyon. Narito po ang report ni Rovic Manuel.
Mas pinabilis pa ng Department of Education o DepEd at ng Department of Information and Communications Technology o D I C T ang pagkakabit ng internet sa lahat ng pampublikong paaralan sa buong bansa. Ito ay sa pamamagitan ng formal na paglulunsad ng National Fiber Backbone o N F B Phase two at Phase three sa Palo Leyte na pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa tulong ng naturang inisyatiba, inaasahang magkakaroon ng mas mabilis at maaasahang internet ang higit apat na raang government sites at aabot sa nasa labing pitong milyong mga Pilipino. Makatutulong din ito sa pagpapabilis sa Digital Bayanihan Project ng DepEd, katuwang ang D I C T, na layong makabitan ng internet ang lahat ng forty-seven thousand na mga paaralan sa buong bansa, lalo na ang Last Mile Schools o ang mga paaralang pinakamahirap na abutin. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, hindi mapapalago ang kalidad ng edukasyon kung hindi konektado ang mga paaralan sa mundo sa tulong ng internet. Bahagi rin aniya ng kampanya ang Bayanihan SIM Program na layong makapagbigay naman ng SIM cards na may internet o data sa mga guro at lalo na sa mga mag-aaral. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala sa iba pang balita, may integrate na sa pinag-isang Emergency nine one one System ang mga hotline sa tatlumpu't apat na lungsod sa Pilipinas simula sa buwan ng Agosto. Layunin ng bagong sistema na mapabilis ang pagtugon sa mga emergency sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga hotline C C T V feed ng local government units at Command Center ng Department of the Interior and Local Government na maaaring tumugon sa iba't ibang wika sa bawat rehiyon. Para sa detalye, narito po ang report ni Millie Borja.
Mai-integrate na sa pinag-iisang Emergency nine one one System ang mga hotline sa thirty-four na cities sa buong bansa pagdating ng Agosto. Ayon yan kay Interior Secretary Juanito Victor Jonvic Remulla. Sa kanyang pagbisita sa Philippine National Police Command Center sa Camp Crame, Quezon City, sinabi ni Remulla na ang bagong sistema ay mag-ugnay sa mga emergency hotline at C C T V feed ng mga lokal na pamahalaan sa Command Center ng Department of Interior and Local Government. Layunin ng sistemang ito na pamabilis at mapabuti ang pagtugon sa mga emergency call at ito'y nakasalig sa wikang ginagamit sa mga rehiyon. Kabilang sa mga wikang ito ang Ilocano, Kapampangan, Tagalog, Bicolano, Waray, Bisaya at Tausug.
Tiniyak ni Remulla na magpapatuloy pa rin ang paggamit sa mga existing hotline ng mga L G U bilang mga dispatch center kung kinakailangan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
The Better News naman po para sa mga commuter dahil may bagong ruta ang libreng sakay program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa Tacloban City. Layunin ng inisyatibang ito na maibsan ang pasanin sa pamasahe ng mga commuter at magbigay ginhawa sa kanilang araw-araw na pagbiyahe. Para sa detalye, ihatid yan ni Lily Borja.
May bagong ruta na naman ng libreng sakay program ng tanggapan ng pangalawang Pangulo na nakatakda sa Tacloban City, Eastern Visayas. Ayon sa anunsyo ng O V P, inilunsad ang serbisyong libreng sakay sa mga bus terminal sa nasabing rehiyon na may rutang papunta sa Tagpuro Elementary School. Operational ang libreng sakay mula Lunes hanggang Sabado, mula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at muling bumabiyahe mula alas singko ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. Layunin ng inisyatibang ito na maibsan ang pasanin sa pasahe ng mga commuter at magbigay ginhawa sa kanilang araw-araw na pagbiyahe. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Namahagi ang National Housing Authority ng aabot sa isang daang pabahay para sa mga kapatid nating katutubo sa probinsya ng Sultan Kudarat. Layo ng pamahalaan na makapag-abot ng tulong sa mga kababayan nating nasa malalayong komunidad. Para sa detalye, narito ang report ni James Galange.
Pinangunahan ng National Housing Authority o N H A ang pamamahagi ng isang daang housing units para sa mga kababayan nating katutubo sa probinsya ng Sultan Kudarat. Ito ay sa ilalim ng N H A Housing Assistance Program for Indigenous People kung saan umabot sa mahigit dalawampung milyong pisong pondo para sa naturang proyekto. Ayon sa isang miyembro ng I P, dito nila mas lalong naramdaman ang tulong mula sa gobyerno at nagkaroon ng pag-asa na may pakialam pa rin ng pamahalaan para sa mamamayang nasa malalayong komunidad. Samantala, inanunsyo naman ni N H A Region twelve Manager Zenaida Cabiles na namahagi rin sila ng tulong pinansyal para sa mga residente. Yan ay sa ilalim ng N H A Emergency Housing Assistance Program o E H A P. Ito ay para sa mga I Ps na lubos na naapektuhan ng mga sakuna, gayon din para sa pagpapagawa ng kanilang mga tahanan. Anya, sa ilalim ng Tulong Pabahay Fund, nakatanggap ang nasa isang daan at dalawampung pamilya ng tig sa sampung libong piso para sa pagsasaayos ng kanilang mga bahay na nasira dulot ng mga nagdaang pagbaha. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, sa iba pang balita, muling ibinibida sa Metro Manila ang programang Recyclables Mo, Palit Grocery Ko, kung saan ang mga basura gaya ng plastic at bote ay maaaring ipalit sa mga grocery item tulad ng delata at mantika. Layunin ng naturang programa na hikayatin ng publiko na maging mas responsable sa pagtatapon ng basura. Narito ang report ni Rovic Manuel.
Muling pinakikinabangan ng mga residente sa Metro Manila ang programang Recyclables Mo, Palit Grocery Ko, isang inisyatibo sa ilalim ng Mobile Materials Recovery Facility o M M R F na nagtataguyod ng tamang pamamahala sa basura kapalit ng mga pangunahing pangangailangan. Sa bawat nakolektang recyclable gaya ng bote, plastic at iba pang basura, maaaring makakuha ang mga kalahok ng grocery items tulad ng mga delata, instant noodles at mantika. Nakatatanggap ang mga ito ng puntos para sa bawat basura na maaaring ipalit sa produkto tuwing may M M R F Market Day. Ang proyekto ay bahagi ng mas malawak na Metro Manila Flood Management Project na layong bawasan ang basura sa mga daluyan ng tubig at hikayatin ang publiko na maging responsable sa pagtatapon ng basura. Bukod sa paglilinis ng mga estero, nagbibigay rin ng programa ng tulong sa mga komunidad sa pamamagitan ng mga produktong kailangan sa araw-araw, isang hakbang patungo sa mas malinis at mas ligtas na kapaligiran. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Formal namang itinalaga ni Pope Leo the fourteenth ang obispo ng Tagbilaran na si Bishop Alberto Uy bilang ikalimang Archbishop ng Cebu. Ito ay kasunod ng pagbibitiw ni Archbishop Jose Palma sa kanyang posisyon matapos ang higit isang dekadang paglilingkod. Ang buong detalye ng makasaysayang pangyayari sa Archdiocese ng Cebu, alamin po natin sa report ni Dustin Bayog.
Isang bagong yugto ang nagsimula sa makasaysayang Archdiocesan ng Cebu matapos italaga ni Pope Leo the fourteenth si Bishop Alberto Uy bilang ikalimang Arsobispo ng Cebu sa kanyang ikalawang episcopal appointment sa Pilipinas. Ito ay kasunod ng formal na pagbibitiw ni Archbishop Jose Palma nang kanyang maabot ang mandatory retirement age na seventy-five noong March nineteen. Ang edad kung saan ang mga obispo ay kinakailangan ng magsumite ng kanilang resignation at magbitiw na sa kanilang tungkulin. Si Uy ay naordinahan bilang pari sa Diocese ng Talibon noong nineteen ninety-three kung saan siya naglingkod. Mula two thousand two hanggang two thousand six, nag-aral din siya sa Pontifical Gregorian University sa Rome, kung saan natamo niya ang doctorate degree sa Sacred Theology. At matapos ang dalawampu't tatlong taon, siya ay formal ng pinangalanan bilang obispo ng Tagbilaran sa pangunguna ni Pope Francis noong Oktubre twenty sixteen. Ngayon, sa edad na fifty-eight, si Uy na ang ikalimang arsobispo na itinalaga sa lalawigan ng Cebu. Ang Archdiocese ng Cebu, na siyang itinuturing na duyan ng Kristyanismo sa bansa, ay may humigit kumulang four point seven milyong Katoliko sa mahigit one hundred seventy na parokya. Ito ay pinaglilingkuran ng three hundred seventy-five diocesan clergy at mayroong dalawang daan at pitungput walong religious priest batay sa tala noong twenty twenty-three. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Eto naman, parehong-pareho na nga itong nananalamin hanggang sa grades, parehong pangmalakasan din. Double celebration kasi para sa pamilya Farinas ang tagumpay ng kambal na sina Hans at Lance. Paano ba naman kasi ang magkapatid, hindi lang po basta sabay na nagtapos sa pag-aaral, parehong summa cum laude pa. Ang kanilang kambal na tagumpay, tutukan sa The Better News Report na ito. Meet Hans and Lance, ang kambal na summa cum laude. Ang magkapatid mula Ilocos Norte, parehong B S Biology ang kursong tinapos sa University of the Philippines, Diliman. E paano nga bang estilo sa pag-aaral ng dalawa, tibirong nakamit na tagumpay? Sina Hans at Lance, hiwalay daw kung mag-aral pero may time rin namang nagtutulungan sa pag-review. Pero tulad ng iba, abay kapag may free time, syempre hindi pwedeng mawala ang bonding sa kani-kanilang girlfriend. Pakikipag-hangout sa mga kaibigan, pag-gym o kaya na may paglalaro ng mobile games. Ang dalawa, hindi rin naman daw pinipressure ng kanilang mga magulang, kundi sarili nilang kagustuhan na husayan pagdating sa pag-aaral. Samantala, bukod sa pagiging summa cum laude, si Lance nasungkit din ang pagiging best in thesis, habang si Hans na may kinilala bilang most outstanding B S Biology graduate. Maliban sa academics, may time rin ang kambal sa tatlong orgs na kinabibilangan sa ilalim ng Institute of Biology. Kaya naman, ano nga ba ang plano ng dalawa ngayong nakagraduate na? Bagamat, pagdodoktor daw ang unang naisip, si Hans, plano anyang magmaster sa U P kasabay ng pagiging instructor at research assistant, habang si Lance na may nais makakuha ng scholarship abroad para doon magmasteral. The Better News naman tayo sa mundo ng palakasan. Nasungkit ng Pilipinas ang ikalawang pwesto sa Men and Women's Division sa katatapos na eighth Southeast Asia Tchoukball Championships twenty twenty-five sa Bangkok, Thailand. Para sa Balitang Sports, ihatid po yan ni Matchpoint, Millie Borja.
Nagwakas sa ikalawang pwesto ang men's at women's national teams ng Pilipinas sa katatapos lang na eighth Southeast Asian Tchoukball Championships twenty twenty-five sa Thailand. Tinanghal na kampiyon ng Singapore matapos masungkit ang lahat ng gintong medalya sa tatlong division, kabilang ang boys division. Nakuha naman ng Thailand ang bronze sa men's division habang Singapore B ang nagawi ng bronze sa women's division. Ang tchoukball ay isang larong naimbento sa Switzerland noong nineteen sixties na pinagsasamang elemento ng handball, volleyball at squash. Ito ay nilalaro ng walang pisikal na contact at layunin nitong maiwasan ang sakit at injury sa mga manlalaro. Ang puntos ay nai-score sa pamamagitan ng pagtatalbog ng bola sa nakahilig na frame sa magkabilang dulo ng court. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At dyan na nagtatapos ang aming paghahatid ng mga balitang siguradong pampagaan ng pakiramdam, pampaganda ng araw at pampasigla ng inyong buhay. Magsama-sama muli tayo sa susunod na linggo para sa panibagong hanay ng mga kwentong hindi lang basta good news, kundi the better news. Para naman po sa ating mga viewer online, huwag kalimutan mag-comment ang inyong feel-good stories sapagkat ang maliliit na kwento ngayon maaari maging malaking inspirasyon bukas. Dahil tandaan, libre lang po ang ngumiti at libre lang ang maniwalang may magagandang balita. Ito ang The Better News para sa D Z R H T V. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.